Bismillahirrahmanirrahim. Wa bihi nasta'in wa alayhi natawakkal. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Magandang araw po sa inyo lahat at sa ating uh, mga kababayan. Uh, magandang araw sa inyo. At ang ating paksa na pag-usapan sa mga oras na ito ay ang tanong ng hindi Muslim o binabato ng ibang mga kababayan natin na hindi Muslim na kanilang sinasabi na ang Diyos ng mga Muslim ay mayabang. Ha? Ang Diyos daw ng mga Muslim ay mayabang. Uh, binabasa nila yung ibang mga talata at kanilang binibigyan ng kahulugan itong mga talata, ibang talata sa Quran. Ngunit kung babasahin natin itong mga talata na kanilang sinasabi na patunay daw na ang Diyos ng mga Muslim ay mayabang, tulad ng uh, mababasa natin dito sa Suratul Hashr, uh, sinabi ni Allah, ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, huwa alladhi la ilaha illa huwa al-malikul qudusus salamul mu'minul muhaymin al-azizul jabbar al-mutakabbir subhanallahi amma yushrikun. Dito, ang pinaka uh, witness dito, sinabi ni Allah na al-jabbar al-mutakabbir. Okay. Kung i-translate natin ang talata na ito ay sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala na siya si Allah subhanahu wa ta'ala ang walang ibang Diyos na maliban sa Kanya. Ang hari, ang banal, ang perpekto, ang taga, uh, tagapagbigay ng kapanatagan. Ganun rin ang, uh, dito, dito tayo papasok, Al-Jabbar, Al-Jabbar, ah, Al-Jabbar, uh, Al-Aziz, Al-Jabbar, Al-Mutakabbir. Ang pinakamakapangyarihan, ang tagapagsunod, ang kataas-taasan. Okay. Itong mga talata ay halos magkakaparehas. Uh, kapag ka ito ay uh, tinranslate mo, ang kahulugan ng mga salitang ito ay pinakamakapangyarihan, ang tagapagsunod, tagapagsunod, ang kataas-taasan. So ito po ay karapatan po ng Diyos, ang Allah, na siya ay purihin niya ang kanyang sarili dahil siya po ay tagapaglikha. Siya po ang lumikha sa lahat ng bagay. Siya po ang lumikha sa atin. At siya ang nagbigay sa atin ng lahat. Karapatan po niya na purihin niya ang kanyang sarili. Kaya ang pinakadakilang pagsamba sa Islam ay ang sambahin mo siya. Na ikaw ay magpatira pa, ikaw ay magpasalamat sa kanya, ikaw ay magpakumbaba sa kanya, at ikaw ay humingi ng tulong sa kanya. Bakit? Dahil siya ay isang Diyos. So ito po ay isa sa mga katangian ng Diyos na siya po ang pinakamakapangyarihan at siya ang kataas-taasan. At hindi po yan ibig sabihin na siya ay nagmamayabang dahil siya po ay isang Diyos na tagapaglikha. Subhanallah. At sa ibang mga talata, sa Suratul Ra'd na sinabi ni Allah, na kanyang sinabi na uh, wakul uh, alimul ghaibi wa shahadatil kabirul muta'al. Sinabi dito na siya ang lubos na nakakaalam sa mga lingid na kaalaman at yung mga lantad na kaalaman at ang pinakadakila, ang kataas-taasan, pinakadakila at kataas-taasan. So dito po, wala pong pagmamayabang na sinasabi dito na uh, pagmamayabang dahil ito po ay katangian ng Diyos na pinakadakila at kataas-taasan. So ito po kasi ang katangian ng Diyos. Hindi po pwede na, hindi pwede na maging katangian ng Diyos na siya ay magpapakumbaba dahil siya ay tagapaglikha. Siya ay walang pangangailangan sa mga tao. Siya ang nag-iisang Diyos. At lahat ng tao ay nangangailangan sa Kanya. Siya ang makapangyarihan, kataas-taasan, pinakadakila. So ito po yung katangian ng Diyos na dapat ay alam ng isang tagapaglikha. Tayo ay nilikha mula sa tubig at tayo ay nilikha, uh, ang pinaka-original natin ay mula sa lupa dahil ang tatay natin na si Adan at tayo ay babalik sa lupa. Kaya tayo bilang isang tao ay wala tayong kakayahan maliban sa ibigay sa atin ni Allah subhanahu wa ta'ala. So ito pong sinasabi nila na kanilang binabato sa mga Muslim na kung saan ang Diyos daw ng mga Muslim ay mayabang, hindi po ito katulad ng sinasabi na sinasabi ng mga kababayan natin na si Jesus daw ay mapagkumbaba. Mali po na ihambing natin ang Ama o ang Diyos, ang Allah, sa isang tao na nilikha na si Jesus. Ang Diyos ay kataas-taasan, dakila, dahil siya ang tagapaglikha. Siya ang lumikha sa lahat. Siya ang pinakamakapangyarihan, pinakadakila, kataas-taasan. So yan po ay karapatan niya na purihin niya ang kanyang sarili. At isa po sa dakilang pagsamba sa kanya ay ang purihin siya. Dahil siya po ang tagapaglikha. Ang pagkakamali po ng ibang mga kababayan natin ay hinahambing nila si Jesus na sinasabi nila ang Diyos namin na si Jesus ay mapagkumbaba. Bakit mo ihahambing ang isang taong nilikha at yung tagapaglikha? Katulad ng sinabi ni Jesus dito, sinasabi nila na kanyang sinabi, sundin ninyo ang aking mga itinuturo sapagkat ako ay maamo at mapagkumbabang loob. Sa Mateo eleven twenty-nine, sinabi raw ito ni Jesus. Tama kung sinabi ito ni Jesus. Dahil siya isang tao. Siya isang nilikha. Kaya nga, uh, na, nabanggit sa Biblia na si Maria ay uh, nagdalang tao, hindi Diyos. Ha, katulad ng sinabi rito, halimbawa, ito mga patunay nila, sapagkat maging ang anak ng tao ay naparito, hindi upang paglingkuran, kundi upang maglingkod. So ito daw ay patunay na ang Diyos nila ay mapagkumbaba, katulad ng naunang binasa natin, na sapagkat ako ay maamo at mapagkumbabang loob. So dahil dito, sinasabi nila na ang Diyos nila ay mapagkumbaba. Ah, basahin pa natin ng isa, sinasabi dito, ngunit ako'y kasama ninyo bilang isang naglilingkod.
Tama ito kasi si Jesus, sa katangian ni Jesus, hindi naman siya nag-angkin na siya ay Diyos. Kaya wala tayong mababasa ni isang talata sa Biblia na sinabi ni Jesus na ako ang inyong Diyos, ako ay inyong sambahin. Wala kang mababasa ni isang talata sa dinami-dami ng mga Biblia. Ha? Wala tayong mababasa dito na sinabi ni Jesus na ako ang inyong Diyos, ako ay inyong sambahin. Bakit? Dahil siya ay isang sugo. Dumating siya sa isang mensahe na, na ito ang sambahin ang nag-iisang tagapaglikha. Kaya makikita mo ang sinasabi ni Jesus, ha, na, uh, na kanyang uh, mensahe, kung babasahin natin, no? Sabi ni Jesus sa John seventeen three, ito ang buhay na walang hanggan, ito ang paraiso, na ikaw ay makilala nila na isang Diyos na tunay. Ibig sabihin ay kilalanin mo ang nag-iisang Diyos na tunay na ang Ama o ang Allah subhanahu wa ta'ala. At siya yung isinugo sa makatuwid bagay si Jesucristo. Ibig sabihin ay kilalanin mo si Jesus bilang isang sugo. So sabi ni Jesus, itong mensahe ni Jesus, sambahin ninyo ang nag-iisang tagapaglikha, ang nag-iisang Diyos, at tanggapin mo, paniwalaan mo na si Jesus ay isang sugo ng Diyos. So ito ang mensahe ni Jesus. Kaya makikita mo, hindi nag-angkin si Jesus na siya ay makapangyarihan, na siya ay tinatawag na maalam, siya ay may kakayahan, o kaya siya ay nag-angkin na siya ay tinatawag ni, na, na Diyos. Wala kang mababasa sa Biblia. Kaya halimbawa sa Mateo twenty-four thirty-six, sinabi ni, uh, sinabi ni Jesus, ngunit tungkol sa araw at oras na iyon ay walang nakakaalam. Ito sa araw ng paghukom. Kahit ang mga anghel sa langit o maging ang anak man. Siya, sinasabi dito ni Jesus sa kanyang sarili, ang Ama lamang ang nakakaalam nito. Ibig sabihin ay ang Diyos lamang nakakaalam nito. Dito sinasabi ni Jesus na wala siyang kaalaman doon sa araw, mangyayari sa araw ng paghukom. Sa, sa Mar, uh, Marcos thirteen thirty-two, katulad ng sinabi niya, tungkol sa araw na iyon ay walang nakakaalam. Kahit ang anghel sa langit, kahit ang anak, kundi ang Ama lamang ang nakakaalam. Parehas na tanging sinasabi ni Jesus na ang may kaalaman ng mga lingid na kaalaman ay ang nag-iisang tagapaglikha. Katulad ng kakayahan, anong sabi ni Jesus? Sa John, John five thirty, hindi ako maka, hindi ako makagagawa ng anumang mula sa aking sarili. Bagkus ito ay mula sa Ama. Ito sinasabi ni Jesus. Wala siyang kakayahan. Wala siyang kakayahan. Sabi ba ito? Sapagkat ang aking Ama ay higit na dakila kaysa sa akin. Ha? Higit na dakila. Si Jesus ay hindi nag-angkin na may kakayahan siya maliban sa ibigay sa kanya ng nag-iisang tagapaglikha. Okay. So dito makikita natin na hindi natin pwedeng ihambing si Jesus sa Diyos. Dahil ang Diyos ay siya ay tagapaglikha. Kaya likas na sa kanya na purihin niya ang kanyang sarili dahil siya ay karapat-dapat, dahil siya ay tagapaglikha. Kataas-taasan, pinakadakila, pinakamakapangyarihan.
Kaya nasa kanya na yun na yung purihin niya ang kanyang sarili. Ito'y karapatan niya dahil siya ay tagapaglikha. Ngunit si Jesus, bakit sasabihin na siya ay mapagkumbaba? Dahil tama yun, mapagkumbaba siya, pero mapagkumbaba siya dahil siya ay isang tao, siya ay isang propeta, at sinasabi niya na ako ay naparito sa isang mensahe na ito, ang sundin mo, ang utos na nag-iisang tagapaglikha, kilalanin mo ang Diyos nag-iisa at ako isang sugo. Ganun rin sinabi niya, wala siyang kaalaman sa lingid na kaalaman sa mga araw ng paghukom. Ganun din sa kakayahan, wala siyang kakayahan. Sinabi niya yan, marami mga talata na sinasabi na ito. So dito, makikita natin na ang Diyos ay karapatan niya na purihin ang kanyang sarili. Kaya makikita natin sa mga, sa mga talata sa Lumang Tipan, ay makikita natin na ang Diyos ay pinupuri niya ang kanyang sarili. Katulad sa Nehemias nine thirty-two na kanyang sinabi, kaya't ngayon, aming Diyos, ang dakila, ah, ang dakila, ang makapangyarihan at kasindak-sindak na Diyos. Makapangyarihan, dakila at kasindak-sindak. Sa Lumang Tipan ito. Pwede bang sabihin natin na ang Diyos dito sa Lumang Tipan ay mayabang? Hindi. Dahil ito ay kapangyarihan niya, ito ay, ito ay karapatan niya dahil siya ay isang tagapaglikha katulad ng uh, na, ma- mababasa sa mga awit. Ha, sabi dito, sino ang hari sa ng kaluwalhatian? Sabi dito, ang Panginoon ang malakas at makapangyarihan. Ang Panginoon ang makapangyarihan sa pakikipaglaban. So dito, makapangyarihan, malakas. Bakit? Pinuri niya ang kanyang sarili dahil siya ay karapat-dapat, dahil siya ay Diyos. Dito pa sa isang uh, mga awit forty-seven nine, ang mga sandata ng lahat ng kawal, lahat ay sa Diyos na kataas-taasan. Kataas-taasan. Yun ang nabanggit sa Quran. Kataas-taasan. Dahil ito ay Diyos na pinupuri niya ng kanyang, uh, ng kanyang sarili dahil siya ay karapat-dapat. Siya po ay isang Diyos. So mali po yung ihambing natin. Yung tinatawag na ang tagapaglikha at si Jesus. Si Jesus po ay hindi ni isa ay nag-angkin na siya ay Diyos na dapat sambahin. Kaya wala pa tayong mababasa doon. Kaya likas lamang po na si Jesus ay siya po ay mapagkumbaba. Dahil siya ay isang tao, siya ay isang nilikha, at siya ay isang propeta na isinugo lamang ng Diyos sa mga Israelita. Kaya napakalinaw po. Hindi po natin pwedeng uh, ihambing ang Diyos at saka ang nilikha na si Jesus alayhi salam na isang dakilang propeta sa relihiyong Islam. Hindi tayo magiging tunay na Muslim maliban na siya paniwalaan natin na siya isang dakilang propeta katulad ng mga naunang mga propeta. So malinaw po ang sinasabi na o kasagutan natin sa sinasabi ng ibang mga hindi Muslim na ang Diyos daw ng mga Muslim ay mayabang. So ito po ang kasagutan natin. Nawa ay malinawan kayo. Ah, yung mga binabato nila ito sa relihiyong Islam, napakalinaw po na ang Diyos sa Islam, ang Diyos na uh, tagapaglikha, ay pinupuri niya ang kanyang sarili. Siya po ay karapat-dapat dahil siya ay tinatawag na nag-iisang tagapaglikha, makapangyarihan, kataas-taasan at saka dakila.
Ngunit kapag ihambing mo naman ito sa sinasabi mo na ang iyong Diyos ay mapagkumbaba, ay wala pong Diyos na mapagkumbaba. Dahil sila ay tagapaglikha, sila ang lumikha sa atin, sila ang may kapangyarihan sa uh, tinatawag na lahat ng bagay, ang Diyos. Siya lang, siya lang na nag-iisa. So dito, yun ang mga talata na mababasa natin doon, na pinupuri nila kanilang sarili. Pero pag hinambing mo, sinasabi mo na si, si Jesus ay, eh, ano, ang Diyos mo ay mapagkumbaba, bakit? Dahil si Jesus ay hindi siya, hindi naman siya nag-angkin na Diyos. So napakalinaw po. Sinabi niya wala siyang kaalaman sa linggid na kaalaman, siya walang kakayahan. Ang kanyang mensahe ay ang sambahin ang nag-iisang tagapaglikha at siya isang sugo. So ito po mensahe niya. Kaya malinaw po. Kaya sa mga kababayan natin na may mga katanungan, pwede po kayong magtanong. At ganoon rin sa mga kapatid natin na mga Muslim, kung may mga tinatanong sa inyo patungkol sa Islam na maaari hindi niyo po nabibigyan ng linaw, ay tanong niyo po at inshallah ito po ay bibigyan natin ng linaw kung ito po ay alam natin. Kung hindi naman, itatanong po natin to sa ating mga mga ulama. At hanggang sa muli, ako po ay nagpapasalamat sa inyo sa lahat ng bumati ng Assalamualaikum, Waalaikumsalam, warahmatullahi wabarakatuh. At uh, nawa ay uh, gabayan tayo ni Allah, patnubayan tayo ni Allah subhanahu wa ta'ala sa tuwid, ng, sa tuwid na landas. At tayo ay bawian ng kamatayan na tayo ay mananampalataya sa nag-iisang tagapaglikha na si Allah subhanahu wa ta'ala. Sa muli, ako po ay nagpapasalamat sa inyo at bumabati ng Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.